Nag-unbox tayo ngayon sa Temu. So free lang to, hindi ko to binayaran. So ito ang nakukuha ko. Isang wireless transmit power, yung ano, yung wifi ito, wireless repeater. Ito yung nakuha ko at saka ito, ano to? Smiling Shark. So ibig sabihin, ano to? Power bank. Power bank. Tsaka ito. Ito. Duyan. Duyan to eh, duyan. Ito yung nakuha ko sa Tmall. Libre lang to guys. Hindi ko to binayaran kahit piso. So tingnan natin. Duyan nga. Ganda oh. Grabe, duyan talaga oh. Ito yung tali niya. Oh, mabubuksan. Ito yung tali. As in, zero ah. Hindi ko to binayaran guys. Zero, zero talaga yung pag purchase ko nito. So, pang second purchase ko na to eh. Close na natin. Ito yung nakuha ko. Duyan to. Meron akong duyan pang gala. Marami akong duyan eh. So, dinagdagan pa ng ano. Isa. Kaya kung wala kayong account, mag-download na kayo ng Temu. Grabe, sobrang ano, sobrang free lang siya. Ito, zero din to. Power bank to eh. So makikita mo dun sa ano niya, sa price niya, sobrang mahal. Ito. Ganda. Ay, tingnan mo ang ganda oh. Oh, di ba? Power bank siya, ang ganda. Oh. Ito yung saksakan niya. Sharp. Saksakan ko pa power niya. Simple, simple, simple. Masyado. Sobrang simple masyado. Ganda. Ito yung charges, charger niya, charger. Papasok na natin.
Ito yung ano, wireless repeater. Wow! Ito pala yun. So dami tayong mga wifi. Free lang din ito. So kinuha ko siya ng free lang din. Repeater to yo. Repeater wifi. Oh, ito. Ano ba? So madali. Sobrang simple lang. Pero napakaganda ng pagkakagawa. <clears throat> Ito siya. Maliit lang siya masyado. Pero ang dami niyang ano. Ah, hindi siya pwede maano. Hindi siya pwede. Kasi maputol siya eh. Hindi siya pwede. Ilahin pababa. Ito lang palang dalawa. Yan. Pwede itong dalawa. Okay. So guys, thank you. Thank you sa nagbigay nito sa Temu. Thank you sa Temu. Kasi mayroon ng parang sponsor na rin to ng Temu. Hindi ko nakala na free lang pala to. Kaya thank you talaga Temu. Ah, uh, yung una kong nakuha sa Temu, yung mga solar. Tatlong piraso din yun eh. Puro solar, free lang din yung lahat. Ito, free. Sobrang free. Kaya kung wala kayong Temu dyan, mag ano na po kayo, mag-download na po kayo ng Temu. Kasi pag meron kayong Temu na app, marami talagang libre na makukuha. Ito, eh, tingnan mo to, power bank. Nakuha ko ng free. Ito wifi. Nakuha ko rin siya ng free. Saka itong duyan. Ito, ito talaga. Free lang dito. Wala, wala akong binayad dito kahit piso. Kaya sobrang ano talaga si Temu, sobrang mapagbigay. Oh, ito yung ano niya. Wala talaga siyang nilagay dito na cash on delivery. No, no payment. Wala talaga. Kaya guys, thank you guys sa Temu, Temu. Thank you talaga sa Temu. Mapagbigay ka talaga.